Ito, dito.
Ayun oh. Oh, kita mo, hito oh. Ayan po.
Ay, meron.
Oh. Laki ng hito oh. Dilaw ano.
Hindi na dilaw.
Ano? Boy, hito!
Ba, hito!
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 Magandang magandang hapon. Ayan, dito po kami magdadala. Ay, nakaubad pa si Joseph ah. <laughs> Ambin! Okay ka naman. Ayan, si Ambin. Ay, si Bunso, ayan, may inom pa.
Ayun.
Nagpapalakas. Ayan. Dito po tayo sa may ilog. Ano? Ah? Malalim? Malay mo. Ako, lamig ng tubig.
Naluto ko, Boss Nick.
Oo, eh. Lalim. Dito kami nag-uumang. Ah. Hipon, nakahuli dito. Hipon. Screen naman.
Alambre pa na, ha?
Ayan, oh. Lulusong po tayo.
Hindi, pag malalim, hindi na ako susuntok. Ako, hawak ko si White. Malalim na.
Ayan po, dito po kami sa gitna ng, ano, ng ilog.
Sa akin, kabababa. Wag lang malalim.
Lamig.
Ayan, guys! Lamig, guys!
Ayan, hagis na po.
Oh, nalamig.
Lamig. Oh, napakalamig na tubig.
Lamig!
<laughs> Ayan, nakabad po si Joseph.
Dahil pala, buras eh.
Ayan oh, huli oh. Ayan, borase oh. Ayan, borase. Unang hagis po. Si Andrew, si Kupal. Ayan. Ayan, oh. Bobo ka mabuti eh. Ayan, di ba? Oh, isa na tayo.
Gago, mga gago, lalim doon.
Ayan po. Oh, ay, lalim na pala.
May bato. Ano babaw lang?
Ah?
May bato.
Babaw lang, nakatawid kami dyan ng ano, kapatid ni Rexy. Hanggang dito lang na, dibdib.
Tutulungan niyo ako pati magtalas ng bato, ano? Para maiba naman dadala.
Lamig. Kapag lamig po ng tubig. Parang nasa Baguio. <laughs>
Ayop na, pakalamig.
Oh, Diyos ko Lord, lamig. Ayan, dito po kami, oh. Oh, may huli ba?
May bato.
Ay, may bato pong nahuli.
Ah.
Ayan, oh. Ganda ng hagis, oh.
Ay, lalim!
Ah, lalim na. <laughs> Hanggang dibdib ko na.
Nagigilid.
Ay. <laughs>
Ayun mo, bossy.
Napagkalamig po. Ang mga pagkalalim. May huli. Ayan, meron daw huli.
Hindi na, baka malalim ako na. Nandito na ako sa gilid.
Wag.
Ah, dito ka.
Ayun, ano, may huli nga.
Ay, bato lang ata. Baka ito.
Ah, wala.
Makakaltitultitiri. Ay, ares, ibabaw pa na.
Ayun pala, oh. Ano, lukak? Tilapia.
Lamig, di mo.
Banghe.
Ha?
Ah.
Banghe.
Panghe? Isdang panghe. <laughs> Eh, ba nahuli isdang panghe? <laughs> Hey, shout out!
Shout out!
<laughs>
Shout out, shout out sa inyo! Ay.
Ay. Ano?
Ay, meron.
Eh, meron. Isa. Ayun yun.
Talande.
Talandi ba?
Ayun, meron gold.
Okay, dukotin mga boy.
Bay, kunin mo, kunin mo, kunin mo, kunin mo, Sep.
Hindi, dukutin mo, Seb.
Kunin mo, kunin mo. Andyan, andyan, andyan sa may loob. Ayan na. Oo nga, talande, no.
Dudukot na ba?
Ha?
Hindi, dudukotin niya sa ilalim.
Hindi lulusot yan.
Di ba may butas dito sa ibabaw?
Dyan. Ayan na.
Hindi ko na may kuko. Dukotin mo. O dito, diretso mo ganun.
Palamig.
Ang lamig, Diyos ko. Ayan.
Tararararaw.
Lamig. <clears throat>
<laughs> Hanap na pala yung pataykin mo. Puta. Ay, bako pa pala, ano.
Ay, inaahon yata.
Meron na kapatid si Mrs. Birahin natin mga pinagbakuran. Pwede ko. May bukas dito.
Ay, kakapain pag inagas. Ah.
Dalawang tao siguro lalim.
Naku po, Diyos ko.
Ano?
<laughs>
Malalim po niya.
May gano'n na.
Ang dasi ko ng ba?
Ah.
Lalim na rito.
So, yan, oh.
Maganda na dala.
Ganda ng bilog. Mga kapuso, kaganda ng bilog.
Yung banggilit na yun, ano na. Mababaw lang yan. Puro na. Puro. Eh, ito sa mabato.
Ayan po, may nagpipicture po. Oh. Ano? Nadali.
So, sabay pala rin ito nga.
Yan, no. Dapat pala nakabangka tayo eh.
Basta walang bato.
Kabugan.
Lalim po. Oh.
Parang nasa bangka, ano, bilog na bilog eh. <laughs>
Parang nag-isa,
Ay, doon sigurado, bunso. Ano? Oo.
Ay, nagkita sa araw, mga pala-pala na rin.
Meron marami.
Tubig sa mga isda.
Karami mo na uli ng oras ron.
Tuloy na kami nun.
Oh, yung kahapon ba yung kahapon dito dyan? Ito yung kahapon ba yan? Isang araw. Lunes yata, Lunes. Hapon ng Lunes.
Pare, kakapain na natin to.
Oh, kakapain na, ano.
Tara, kupal.
Yan po, palanas po yung nagisa na yan, oh. Ayan, oh.
Pare, mababaw na dito.
Ano, malakas ang agos ah.
Ayan, palanas po yan.
Kupal ah.
Tawa rin.
Nakakapain po nila sa dala.
Janitor agad, buena.
Sibere, oh.
Asan? Asan malaki?
Janitor.
Ha?
Saan?
Janitor nandito.
Janitor?
Sabi mo niya.
Buso, meron ba buso?
Oo.
<laughs> Mga janitor din eh.
Yan ang kupal, oh. <laughs>
Ay, malaki yun.
Napakasakit!
Dito, meron din janitor dito.
Napakababaw pala, pre.
Tinamaan ako sa tenga.
<laughs> Laki, janitor!
Habang kapakapay mo, makita kasi ano ng oras eh.
Diyan sa may mga sulok-sulok, ano?
Sumapit siya sa'yo.
May
Yan, laki ano. Oo nga, laki ng janitor oh. Ah.
Ba't ano sa tumat?
Ay, dali, dali. Bibidyoan ka.
Ay, tagal mo kasi.
Eh, dali, dali.
Eh, kung pala na ba, mapalay dito.
Uy, baka madapa ka.
Ay.
Ang laki na nahuli oh.
Ano ba?
Ayun, pakita mo, pakita mo. Laki po nahuli namin oh. Ayun oh, Joseph, pakita mo. Ayun, ang laki oh. Oh, dami oh.
Janitor pa rin.
Tatlong janitor po. Ito mo, pakita mo. Ayun po, laki oh. Laki na nahuli oh.
Sa tatang, tama sa tatang.
Ayun.
Ayun, may janitor.
Dapat inaahon nyo na.
Eh,
Ayan, laki ko palo.
Ayun, laki oh.
Dalawa.
Oh. Eh, kalaki pala oh. Oh, lalaki na huli po. Oh.
Saan janitor?
Janitor.
Tanggalin natin.
pwede lang may maliit pa.
Tanggalin natin.
Buso, <laughs> pakita mo buso. <laughs> Ayan pa. Oh, kita, kita. Ay, laki oh. Oh. Laki oh. Eh, <laughs> pamutok.
Ay, ano?
<laughs> Kapa, kapa, kapa.
Oh, sabi, kapa, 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 kapa. Oh, janitor ah. Saan, may janitor na naman dyan.
<clears throat> Ayan.
Janitor na.
Ha?
Ay.
May nahuli na naman ba?
Lagay tayo sa batuhan na.
Walit na janitor.
Nakapa mo?
Wala sa mga ito sumasabit.
Oo nga, ayun, may nahuli na naman janitor. Ah, dami po namin nahuli dito. Nagsabit sa padala. Kayang-kaya ni Bunso, ah.
May mga buhangin na ito basta ka.
Hmm. Yan, mabuhangin yan. <clears throat>
Ano yung mga kita.
Anduli. Ayun, dahan-dahan lang kayo. Ano yun, tibo.
Tatlo tibo, tatlo yun, ang tibo nun.
Tatlo, tatlo.
Tatlo. Oo.
Hindi tayo, kapay natin.
Yan, kakapain po nila, oh.
Ito. Ito, dito.
Ayun, oh. Oh, kita mo, hito, oh. Ayan po.
Ay, meron.
Oh. Laki ng hito, oh. Hindi lang, ano.
Nandun na dilaw.
Ano. Boy, hito!
Ba, hito!
Hito!
Hito! Malaki na yun.
Hawa.
Malaki rin.
Ah.
Ayan, busa, ano.
Upal, ihigpit mo na yan ah.
Ayun, oh. Ayan, oh. Ganda ng bilog.
Malalim ata dyan eh. Ah, dua tayo.
Laro ko ito ng mga pinapit.
Ay.
Yung bigyan ko lang galing.
<clears throat> Ayan. Oo. Ayan, sorry.
Bumok na po. Kaya pinapagano.
Ha?
Signal, signal, boy, signal.
Yung ano mo, nakatapakan ko. Ah, nakakapa ka.
Kaya bigla ko nakakabilaan.
Tama.
Pwede na pa ito.
Oo.
Kaya huwag nakakabilaan.
<laughs> Laki oh. <laughs> Janitor oh. Dalawa. Oh, tatlo.
Kaya dalawa na lang ah.
<laughs> Ayan oh. <laughs> Laki. Laki oh. Natakot ako dyan eh. Nung hinawakan ko.
Puto lang ulo.
May malaki pa dyan. Ah. Isa pa. Doon ako mag-upload.
Hindi, wala na.
Babaw ah.
Kaya nga mas gusto ko na kamo.
Hindi, palanas.
Pag-move pa na.
Palanas. Ha?
Asa malalim ba dyan? Tayo ko nga.
Woo! Lamig. Diyos ko.
Dito, napakaganda mag-abis dito.
Doon.
Mga andyan. Dito. Ay, kita.
Ano na si Justin? Justin!
Bato dyan, ang pinigurato natin, yung kabila na.
Surot niya ata sa motor!
Puro bato ah. Puro bato yan eh.
Naku, naku, di pa na nagdito dati na.
Na, naanod na.
Nakupit na.
Nung malaki mo malaki.
Naubos na.
Ano siguro nung makailog.
Nung
Boy, alis mo mga doon, sabi ko.
bumaha.
Tama mo nung
Ah, meron ata.
Pupot.
merong plastic.
Uy!
Eh, burise yun ah.
Isda yun!
Laki mo sa video ah. Ah, tumalo, nakawanan.
Nagulat ka pagkakahagis.
Parang para pala itong sa ano, sa dito, bantay.
Saan?
So nga lang, mas mahaba talaga.
Ay, noon, asa pa nila ba?
Mababaw lang ata dyan. Malalim din dyan.
Babaw pala.
Ha?
Babaw.
<laughs>
Nasaan ba yun? Hindi na
Dito na. Hanggang dito. Dito. Ah, meron.
Paano na mo doon?
Inano daw ito dati.
Tin!
Lalaro.
Baka tungis nga nakalalabaw ah.
Mabait ka talaga.
Ayun, <laughs> dinosaur na naman. Janitor na naman. Hindi na wala yung janitor. Oh.
Walang kamatayang janitor kami nasa ilog.
Mabilis kasi dumami yan.
Kaya di mo mawala. Saan mo na?
Palanas to, bunso. Laki na palanas ano. Oh. Ay. Sakit ah. Ayan po, dito na lang po ako dito. Kalalim, nakakatapak lang po ako dyan sa palanas. Oh. Ayun po, malalim yun. Oh. <laughs>
Ano yan, kapatid?
Ay, malalim po doon, lagpas tao dyan. Woo! Ayan, nahirap po maghanap ng ano, ng pangulam.
Dito.
Ha? Lamig ano? May huli naman pala yan, tilapia.
Puso ko sa ito.
Ito, mga dumi ah.
May ito na pa.
Ah, di na ano.
Mga bato malalaki na yun.
Parang baba lang dyan ah.
Bago na. Iyangat mo sa ayos, isang ko.
Na sila?
Hmm.
Namin nila.
Hindi. Naglilibot lang. Malalim na rito.
Galit. Dapat eh.
Ha? Okay, dito na lang ako. <laughs>
Busit na kuko na. Okay na dyan!
Malalim. Malalim din dito pala.
Okay na dyan! Patayin mo na!
Papabaw yan, papabaw.
Dyan na lang!
Eh, mayroong may lumundag ah.
Dyan na lang! Huwag mo nang iusap yun. Dyan na lang!
Parang may lumundag.
Huh? Bomba na bomba. Hilig sa gano'n.
Puro dinosaur.
Dinosaur naman.
Okay na dyan! Kupal!
<laughs> Maputok ba, no?
Okay na. Malalo.
Oh, dyan, malalim dyan. Ah, dyan, malalim dyan. Ah, lalim na. So, ah.
Putang na.
Ah. Malalim na, dito na lang ako. Laki oh. Pakita mo, Bunso. Ayan po, nakakapa niya oh. Laki oh. Dinosaur na naman. Ano, sinisisid po nila para makapa po yung dala. Ayan na, burasi pala. May huli pala oh.
No. Patay muna.
Ayan, burasi oh. Yun oh.
Napakalamig.
Ito nararamdaman.
Oh, giniginaw. Giniginaw na, <laughs> giniginaw na nga ako eh. Laki mo ba?
Yung marami pa tayo nahuli, di mo ano yung ginaw. Tapos tayo nahuli.
Ayan oh. Yun.
Oh, gusto ng battery. Karga ng baterya.
Pwede ka kapaka ba? Ganda na ito. Kaya dito kayo muna. Ayun!
Ayun oh, ayun oh. Lon, tumulon. Ayun oh, may nakaparo po si Bunso oh. Ayan oh.
Putang na, nakawala. Napakalaki ng mga iba.
Nakwala. Ano, nandiyan ba? Tumalon yung isa ah.
Sayang, laki.
Napakalaki ng natapakan ko.
Tumalon yung isa.
Sabi siya, dito yung mga ano.
Bumabangga sa pa yan.
Hindi na, ano, nakawala isa.
Init.
Tumalon.
Tumalon ba?
Tumalon. <laughs> May tumalon na naman eh. Ano, bababa na yun.
Nandyan lang eh.
Oh, eh.
Bati ka pa yung malaki.
Ikaw tigahawak na to.
Hindi nakita ko, pakita mo, pakita mo.
Ang hirap makapa ng ano.
Hindi nakita. Ayan, laki ah. Hmm?
Hindi ko na maghahawak pa.
Hindi na, hindi ikaw, ikaw, ikaw. May meron pa raw po oh.
Malaki kuya nandito.
Ayun, ayun.
Ayun, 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 ayun. <laughs>
Nandito. Ang laki.
Ito, tama ko na.
Tama mo na. Sino nga?
Oh.
Ay, putang na, meron pa rin dito.
Ha?
Sorry, sorry. Meron pa rin dito, meron pa rin dito sa Balanas.
Patay, tabaran mo rin.
Meron pa rito.
Baka makawala, sa gitna natin, tabaran mo.
Meron pa. Ayun, laki oh. Oh, hawak-hawak na oh. Oh. <laughs> Dito, dito, dito. Ayan. <laughs> Natapakan ko eh. Nagulat pa ako.
Laki.
<laughs> Lalaki.
Sabi na meron pa eh.
Patay, baba mo muna.
Bunso, meron dyan.
Baba mo, mas malaki yata.
Papawalan ka.
Hindi, tabaran mo.
<laughs> Natapakan ko, andito.
Mas malaki yata ito dito.
<laughs> Natapakan, nagulat ako.
Oh, nakahingal ako.
May sabit pa.
Okay, yaman na siya.
<laughs>
Hanapin ko isa, mas malaki.
Ayan oh, laki oh. Oh.
Lalaki ng huli niya nung isang araw.
<laughs> Nandito eh. Natapakan ko eh.
Iwasan niyo mag-angat ano.
Nandito sa...
Pera!
Ang laki ah. Ah.
O, balik ang magawak na to. Ang hirap mga paano.
Sabi. Laki.
Ah, wala pa.
Ha?
Ay.
Hindi nga. Ayun, <laughs> oh, ayun, ang laki oh. Oh.
Na-prank kayo. Ang hirap mga paano ng may dala.
Andyan oh. Natapak-tapak mo. Sabi sa'yo, nandyan eh.
Ah, nadali ko.
Andyan, nadali mo.
Na. Nahawakan.
Ah, ayun.
Maliit.
<laughs> Ayos na yan.
Ganun.
Ah, pang-ulam.
Popay, tabanan mo na yan ha. Makain na yan.
Dami na ang huli namin, ah.
Ano ba inanat? Lumulundag isa dyan. Oo.
Ayan, pakita mo. Iyan, oh. Ah, ah.
Ano yung kapatid?
Dami na, oh. Oh. Ayan, taas mo, taas mo. Pakita natin. Ayan po, oh. May hito, saka yung mga burasi. Ano, lalaki, oh.
Oo, yung isa na yun.
Roba, roho.
Oo.
Roho, isa. Yan, ito po, magdadalawang video po tayo, magpa-part 2 tayo.
Hirap lang ang mga pa.
Mahaba po yung magiging video natin pagka dire-diretso. Ayan po, ayan, oh. Ayan po yung part 1 natin. No? Sumabit po sa dala, oh. Lalaki, oh.